Hello guys, good morning dito at good evening dyan. <clears throat> Eto guys, basahin natin. House panel did not file complaint versus VP Duterte before Ombudsman. What the heck? May twist. Okay. Guys, ito, nung mabasa ko ang news nito at napanood ko yung press con nitong si Abante, no? Itong spokesperson ng Congress. Sabi ko, teka, teka, mukhang may niluluto itong si Martirez at akala ko eh gusto na niya na tunay na gusto niya ng masayang pag-exit sa kanyang pagreretiro ngayong August, pero baka naman may niluluto siyang hindi maganda. Ito, pag-aralan natin, guys. Ang binigay pa lang ito ng Congress, no, sa Ombudsman ay pinarnish sila ng copy, okay? Na ang copy ito is ang laman ng report na ito ng Congress eh about sa recommendation to file a case against dito nga kay Inday Sayad. Bakit recommendation? Sapagkat ang ombudsman po within their power eh pwede silang gumawa, no, motu proprio ng isang investigation and direct file sa Sandiganbayan against dito sa tinutukoy na government employee na in this case eh walang iba kundi si Inday Sayad kasama ang siyam ba? Siyam na conspirators or players, criminal players, alleged criminal, no, players, no, alleged pa naman. Pero guys, ito 'yon. So, ang inaasahan ng Congress eh magmo-motu proprio, pero ang ginawa nitong sila Martirez eh ang ginawang complainant eh ang House of Congress, no? Sa pangunguna ng Good Governance Chairman na si Congressman Chua. Which is mali kasi recommendation lang pala at ang inaasahan nga ay dapat gumawa sila ng action as motu proprio. Pero ito guys, ang napaisip ako. Hindi ba parang hindi normal, very unusual na ang ombudsman ay napakabilis kumilos? Isipin nyo, pagka-receive nila, parang 2 araw lang yata o ilang araw lang, biglang naglabas na agad ng desisyon at meron na agad na complainant at ang complainant na agad eh, ang House of Representatives, samantalang ang binigay lang nila ay recommendation. So ang tanong, anyari? Bakit ang bilis mong umaksyon, Martirez, samantalang yung mga final sa'yo, 2000 ano pa, 2017 pa yata yung mga final ni nila Trillanes, ng Magdalo, ng iba pang mga grupo, eh nandyan sa'yo, natutulog. Pero In this case, bakit ang bilis? 'Di ba? Parang yung kay Imee rin, bakit ang bilis? Kapag involved yung mga Duterte na mukhang sila yung kinocomplain, eh, bakit ang bilis nyo? No? Yeah. Pero nung panahon ni Trillanes na nag-complain, hanggang ngayon natutulog sa'yo. So, anyari? Anong meron? Oh, hindi kaya isang way ito para guluhin ang impeachment? Para sabihin na, oy, may final dito sa ombudsman. So, palabasin na nag-ano na ito, nag fishing expedition na, no? So, hindi kaya ito ay gamitin ng ano, gamitin ng mga ng defense ng team ni Inday Sayad na sabihin na teka, gawin nilang argumento na teka, hindi kami magpe-present ng ebidensya rito sa impeachment trial dahil may nakasampa na sa ombudsman. Although hindi ako naniniwala na magkakaigi yun, pero dahil nga syempre sui generis ang ano, ang impeachment trial court, no? Ng Senate Impeachment Trial Court. Tama, trial court nga sila nun. <laughs> Impeachment court. Ang tanong ko, di ba? Di ba napaisip? Kasi nga gagawin nila ang lahat ng technicalities. Actually, ito ay isang technical na usapin. So, pwede nilang gawin yon. So, ibig sabihin, gusto pa rin nila na magkaroon ng delay at gusto nila na i-technical ang issue, ang usapin upang sa ganun ay wag nang mabuksan ng mabuksan itong mga pinagsususpetsa, mga bank account at mga ebidensya. What the heck, di ba? So bigla ako napaisip, oo nga no. Hindi kaya hanggang ngayon pala eh kumikilos itong hindot na itong si Martirez? At ang style niyang yan, eh para sa ganun, magkaroon ng argumento itong mga defense, di ba? Itong grupo ni Inday Sayad, itong mga abogado ni Inday Sayad. Hindi kaya nag-usap-usap talaga sila at ito ay kasama part ng plano nila upang sa ganun guluhin ang impeachment at magkaroon ng mga technicalities. Well, tingnan natin. Tingnan natin sa mga susunod na mangyayari sapagkat oo nga pala, no? Tapos na yung araw ngayon, last day yata ngayon na kailangan na i-file. So, hopefully, i-publish ng ano ng Senado sapagkat public documents naman na yan. I-publish ninyo ang sagot ni Inday Sayad. Pero for sure, ipapublish nila after na ma-receive nila ang sagot ng Congress kasi pagka-receive, pasasagutin ang prosecutor 5 days naman. So, tingnan natin. And then, tingnan natin sa hearing. Kung ito bang naiisip ko, eh, tama. May connection nga kaya? Well, gamitin nga kaya ng mga abogado ni Inday Sayad na argumento na meron ng nakasampa sa ombudsman? Well, let's see. Pero, kung ako naman sa Congress, tuloy nyo na lang. Andyan na rin lang eh. Di ba? Ituloy nyo na. Total, May laban naman. Di ba? Kung Chua, ituloy nyo na lang. Eh, total, nandiyan na. Di ba? Wala na tayong magagawa dyan. Ginawa nila. So, ang gawin nyo, go with the flow. Sakyan na ninyo. Labanan na ninyo. Ganon din naman. Okay? Total, nanalo ka naman eh. Ikaw pa rin naman sa 20th Congress. Okay? So, yun lang. Sa mga bobong didilis at may sayad dyan, mga galisin at mga may rabis, eh, manatili kayong bobo at may sayad. Sapagkat ang may sayad ay lagi <laughs> high blood. Bye!